Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon nandito naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Lunes, Agosto 19. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso 21 hanggang Abril 19, Aries. Walang ibang araw. Oo, ngayon ang araw at tamang panahon para aanihin ang lahat ng bunga ng iyong pagsusumikap. Higit kang maswerte kaysa sa iba dahil mas marami ka ring aani. Mas marami kang maaani ng mga bagay na hindi mo itinanim at hindi mo pinaghihirapan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 9, 19, 21, 39 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20, Taurus. Maiinip ka sa pagbabago. Ngunit hindi ito darating dahil hindi ka nagbabago. Tama, baguhin mo ang konsepto ng iyong isipan mula sa negatibo patungo sa positibo. Sa ganoong paraan, ang dating mga pag ay darating ang mga pagbabago ay may at magdadala ito ng swerte sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang navy blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 9, 12, 27, 36 at ang 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Gemini. Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Muling magbabalik ang swerte, pero ang totoo, naging sayo na. Ngayon mo lamang mararamdaman dahil nakasulat sa libro ng tadhana. What is for you is for you. Sa madaling salita, wala talagang makakapigil sa iyong buhay at sa iyong kapalaran na gumaganda sa darating na mga araw. Ang iyong mapalad na kulay ay ang silver at ang iyong maswerteng numero ay ang 5, 8, 14, 19, 28 at ang 32. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Cancer. Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Sa pamamagitan ng sipag at tiyaga ay malulutas mo ang iyong mga suliranin. Dahil nakatakdang mangyari ang mga bagay-bagay habang nagsusumikap ka. Magkakaroon ka ng mas maraming salapi na maaaring maglutas sa anumang uri ng iyong pagdadaanan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero ay ang 2, 17, 20, 29, 40 at ang 43.
Para naman sa may mga zodiac sign, Leo, Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Makakaalis ka sa mga intriga at sa mga taong gustong makisawsaw sa iyong buhay. Huwag kang mag-alala, gagawa ng paraan ang langit para matalo mo sila. Sa darating na mga araw, ang mga taong lihim na naiinggit at naninira sa iyo ay isa-isang mapapahiya at mawawasak. Habang ikaw naman ay patuloy na itataas at pagpapalain at bibigyan ng higit na magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at iyong maswerteng numero ay ang 3, 10, 13, 19, 34 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign, Virgo, Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Tulad ng orasan, mauulit sa buhay mo or tulad ng orasan, nauulit sa buhay sa mundo. Ngunit ang kakaiba sa iyo ay ang magandang kapalaran at swerte ay babalik ng paulit-ulit sa panahong ito. May swerteng kaugnay sa pag-ibig at may swerteng kaugnayan sa pananalapi. Matutong magpasalamat sa mga nabanggit upang mas maraming magagandang kapalaran ang dumating sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang apple green at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 7, 10, 16, 19, 28 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign, Libra, Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Ang tunay na nilalaman ng iyong puso ay naglalantad sa iyong sasabihin. Hindi mo mapapigilang magsalita dahil ang totoo ay ang sarap mong kausap. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 3, 21, 35, 42 at ang 45. Para naman, naksabihin mo kay ate ano ko. Para naman sa may mga zodiac sign, Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21, Scorpio. Ikaw mismo ay magdududa sa iyong mga payo. Ngunit dahil ang langit ay kasama mo, ang iyong payo ay magkakatotoo at ang buhay na sino mang iyong pinapayuhan ay magiging mas mabuti. Ang iyong mapalad na kulay ay ang magenta at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 17, 21, 24, 39 at ang 45.
Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Sagittarius. Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21, Sagittarius. Hindi ka mabubuhay nang walang darating na magagandang kapalaran. Kaya kahit wala kang ginagawa at dahan-dahan lang, lilipat, lilipat ang langit para swertihin ka sa araw na ito. Wala kang kailangang gawin, ngunit maghintay. Maghintay at tiyak na darating ang swerte na higit pa sa iyong inaasahan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 18, 21, 22, 32 at ang 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Capricorn, Disyembre 22 hanggang Enero 19. Kahit ayaw mong lagyan ng pataba, kahit kakaunti ang kinakain mo, tataba ka pa rin. Pero huwag kang mag-alala o malulungkot. Kasabay ng iyong pagtaba, tataas din ang iyong pera na dapat mong ibigay sa mga nangangailangan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gray at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 11, 13, 31, 34 at ang 40. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Aquarius. Enero 20 hanggang Pebrero 19, 18, Aquarius. Ikaw na ayaw makialam ang makakaresolba sa hidwaan. Ngunit iyong dalawang panig ay dapat kasangkot. Ngunit umiwas sa pagkakamali at baka ikaw pa ang masisi. Habang ikaw ay patuloy na maliligtas at pagpapalain ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 4, 22, 25, 40 at ang 44. Para naman sa may mga zodiac sign Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20, Pisces. Bigyan mo ng pakpak ang iyong mga pangarap. Kung walang pakpak, hindi matutupad ang mga pangarap mo. Ang pakpak na ito ay ang iyong katuwang sa buhay. Kailangan mong magkaroon ng kapareha na susuporta sa iyo. Kapag mayroon ka nito, hindi lamang ang iyong mga pangarap ang matutupad, ikaw din ay magiging masaya sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang emerald green at ang iyong maswerteng numero ay ang 31, 34, 10, 16, 25 at ang 45. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Lunes, Agosto 19.